Yan guys, nasibol na yung iba oh. Yan ganyan, tinatanggal na namin. Ang patuka na lang sa manok. Maliliit ang puso pero ayos naman, maganda naman ang kulay ng mga butil nila. Ayos yan, quality din yan. Kaya ito may ugat na oh. Tinatanggal na namin yan. Mainit ang singaw ng yero, kaya ito ay natutuyo pagka nakabuyang-yang na ganito. Sana ay pumayag yung may-ari ng tracer na dalhin dito yung tracer para dito na lang namin titracerin ulit para ilalabas namin ay mais na lang, diretso pick up na ang bibili. Daming proseso ang pagmamais pero ayos naman. Ang gastos na dito ng papa ko ay nasa 35,000 na. Babayad pa kami ng tracer. Siguro abutin ng mga 40. Pero pag naka 5,000 tonelada na naman to, tutubo pa din. Malaki pa rin yung kikitahin. Pero ang karkula talaga namin mga 6,000 to kilo. Dahil puno na, halos sumayad na rito sa bubong. Ay marami pa ron. Siguro mga nasa 30 sako pa yun nandun. Ito ay bali pa 103 sako yung karga ko kanina namin ni Castor. Yung itinaktak dito. Kaya thank you at pinagbigyan kami ng ani ngayon. May daming may ugat na oh. Ari ay sapato na lang. Marami naman kaming alagang pato rito at manok. Saka baboy. Hindi nasasayang yung mga ganari. Noong nakaraang ani namin, halos ganito lahat. Tapos nagkulay itim pa tong butil niya. Parang tatlong mamimili yung umayaw. Buti na lang mayroong bumili na pang palaisdaan. Nabili pa rin kahit lugi kami. Hindi naman luging-lugi. Pero sayang yung ano, dami. Madami din siya eh. 202 sako yun. Eh, ang unti nung napabalik na pera. Sa ngayon yun, makakabawi kami.
Yan, baba muna tayo guys. Ang init dito. Sobrang init. Grabe.